Hindi raw malayong ligawan ng partidong UNA o United Nationalist Alliance si Sarangani Representative Manny Pacquiao para maging running mate ni Vice President Jejomar Binay sa eleksyon 2016. Pero kung si Pacquiao ang tatanungin, wala pa raw siyang plano para sa politika. May report si Mav Gonzales.
Binay Pacquiao Tandem ang isa raw sa mga pinag-iisipan ng United Nationalist Alliance o UNA na pambatong tambalan sa 2016 elections. Wala pang pinal na desisyon, pero sabi ni Vice President Jejomar Binay na nasa General Santos City kaninang umaga, may mga miyembro ang UNA na nagtutulak sa tambalan nila ni Pacquiao.
Yun ang bilin-bilin sa akin doon sa Luzon. Eh. Dahil sa kita naman ninyo, yung taong ito, matulungin, nakapagpakita naman na marunong mamahala. Ang importante sa lahat, eh, maka-Diyos at makabayan.
Bukod sa pambansang kamao, nasa listahan din ng posibleng pang-vice-presidente ng UNA sina Senador Jinggoy Estrada na nakakulong ngayon dahil sa kasong kaugnay ng PDAF at ang business tycoon na si Manny Pangilinan. Bukas si Estrada na tumakbong vice president ni Binay habang si Pangilinan tumanggi na dahil iba raw ang pagpapatakbo ng negosyo sa pagpapatakbo ng bansa. Pero si Congressman Pacquiao, wala pa raw desisyon sa ngayon pagdating sa politika.
Wala pa akong final decision.
Bago ang 2013 elections, iniwan ni Pacquiao ang Liberal Party at sumama sa PDP Laban na kinabibilangan noon ni Binay. Ang PDP Laban ay kasama sa UNA, pero matapos ang eleksyon, umalis si Binay sa PDP Laban at kumalas din ang PDP Laban mula sa UNA. Ang Sarangani Congressman mismo ang sumalubong kay Binay pagdating sa General Santos City kaninang umaga. Mula airport, dumiretso sila ng Central Market at nakisama sa Boodle Fight. Walang pasok sa Lagao National High School dahil holiday, pero sinalubong sila roon ng mga estudyante, guro at lokal na opisyal ng GenSan. Sa kanyang talumpati, nagkomento naman si Pacquiao sa mga kontrobersya at alegasyong hinaharap ngayon ni Binay.
Maraming mga issues na lumabas about sa ating Vice President. Pero isa lang ang sasabihin ko sa inyo. Ang mabuting tao, ang mabuting tao, ang mabuting politiko, hindi marunong manira ng kapwa.
Namigay rin sila ng mga t-shirt na may mukha ng vice-presidente. Mula sa General Santos City, Mav Gonzales, GMA News.